Good morning guys! Nandito po ako ngayon sa aking mini garden. Nag-harvest po ako ng aking tanim na alugbati. Panghalo ko sa aking nilulutong sinigang. Magluluto po ako ngayon guys ng sinigang dahil ngayon po ay Sunday. Wala po akong pasok, day off ko po. Kaya ito, mag-harvest po ako ng aking tanim na alugbati guys. Alam nyo guys, maganda ang may tanim na alugbati kasi hindi na kayo bibili sa palengke at makakatipid po kayo. Madali pong magtanim ng alugbati guys, kahit man lang sa paso. Kung wala kayong lupa, kahit man lang sa paso guys, pwede na. Diba? Ganyan lang po guys, simple lang. At saka pag may tanim po kayong alugbati guys, hindi po mahirap alagaan ang tanim na alugbati. Ito po ay madaling buhayin. Diligan man lang yun ng 1 or 2 times a week, pwede na. Kung naulan naman ay wag na guys. Madali pong buhayin guys ang tanim na alugbati. Kasi hindi siya masilan guys, kaya hindi kayo mahirapan na magtanim ng alugbati guys. I-try nyo guys na magtanim ng alugbati para na rin mayroon po kayong gulay kung gusto nyong magtanim ng gulay o kayo mag-harvest ng gulay, mayroon na kayong pang-ulam guys, di ba? Yan po ang kainaman pag may tanim po tayong alugbati. Hindi na natin kailangan pang bumili sa palengke, di ba? So far so good, ika nga. Tignan nyo guys, oh, nag-harvest ako ngayon. Pang-ulam ko na sa tanghali yan, di ba? Maganda po ang panahon ngayon dito sa isla ng Saipan. Wala pong ulan, walang bagyo, napakainit nga eh, grabe. Ang init ngayon, lalo na sa tanghali, napakainit. Pero okay lang, at least hindi naman tayo nasa labas lagi. Napunta lang tayo sa labas, saglit lang, kaya walang problema sa init. Ang mahirap po yung may pasok sa mga construction industry. Yun po ang napakahirap, napakainit. Pero wala namang problema yun dahil sanayan lang naman ng mga construction boys. Mga sanay na sila kaya baliwala na sa kanila ang init ng araw guys. Kaya sa ngayon guys, ito busy-busy ako sa pag-harvest ng aking tanim na alugbati. Habang tinitignan ko ang aking tanim na alugbati guys, nakakaramdam ako ng para bang stress free ako. Para bang gumaganda ang aking pakiramdam kasi nakikita ko ang aking pinaghirapan na pagtatanim ng alugbati. Yan po guys, oh, nagka-harvest na ako kaya Napakagandang pagmasdan ang tanim na alugbati guys. Kaya ini-encourage ko po ang lahat guys na magtanim po tayo ng alugbati sa ating mga paso o sa bakuran kung may lupain kayo, para na rin sa ating mga pang-ulam, pangsahog sa mga ulam guys. Maganda pong may tanim na alugbati. Pag may tanim po kayo guys, mayroong aanihin. Thank you for watching guys. Please like, comment, and follow for more. Good morning, good morning, good morning guys.